Ipinagkaloob nila ang kanilang katapatan sa akin matapos kong makamit ang kalayaan sa pananalapi. Tatlumpung minuto makalipas sumilip si Shen Yuan palabas, tumigil na ang ulan. Tara, ihahatid na kita pauwi. Hawak pa rin niya si Suksiwei. Mahinang sabi ni Suksiwei, Mister Shen, pwede bang bitawan niyo muna ako? Halos kalahating oras na eh. Mabilis siyang umurong at kinamot ang ulo, ah haha, sorry. Nababahala lang ako baka ginawin ka. Apat na pung minuto makalipas huminto ang kotse ni Shen Yuan sa tapat ng bahay ni Suksiwei. Er Shen, nandito na ako. Salamat sa paghatid. Pasensya na sa abala, sabi ni Suksiwei. Pwede ba akong pumasok at umupo muna sandali, tanong ni Shen Yuan. Habang tumitingin sa paligid, naisip niya, alam kong hindi maganda ang kalagayan ng pamilya niya, pero hindi ko inakalang ganito kalala, parang condemned building na i. Sabi ni Suksiwei, okay lang, pero kailangan ko nang magluto para sa pamilya ko. Hindi kita maasikaso. Sagot ni Shen Yuan, ipagpatuloy mo lang, upo lang ako saglit tapos alis din. Sa labas, nag-uusap ang mga kapitbahay. Bulong ng isang matanda, anong klaseng kotse yon? Mukhang mahal. Sagot ng isang uncle, guwagon. Hindi bababa sa tatlong milyon. Nagulat ang isang auntie, ganun kamahal. Ibig sabihin ba, nobyo siya ni Suksiwei? Sabi ng matanda, nagdala na siya ng regalo at pumunta sa bahay. Sigurado na yan. Sabi pa ng isa, buti naman, makakaahon na si Suksiwei. Wala na siyang paghihirap. Ngunit may isang nagduda, huwag kayong masyadong sigurado. Importante ang status sa mga mayayaman. Bakit siya magkakainteres sa pamilyang ganon? Dagdag pa ng matanda, tama mga rich second gen, laro-laro lang. Ang dami namang mababait na dalaga riyan. Bakit siya pa, na may patay na ama, baldadong ina, at pabigat na kapatid? Hoy! Magkahiya naman kayo, saway ng uncle, kaya pinagpawisan ng hiya ang mga babae. Tumakbo ang nakababatang kapatid, si Su Jingji, para salubungin siya. Ate, andito ka na, ngumiti si Suksiwei, Xiaoji, gutom ka na ba? Magluluto agad ako. Tinanong ni Shen Yuan, yan ba ang kapatid mo? Tumango siya, saka humarap sa bata, Xiaoji, ito ang kaibigan ko. Batiin mo si kuya. Pero nagtago ang mahiyaing bata sa likod niya. Humingi ng paumanhin si Suksiwei, pasensya na, mahiyain ang kapatid ko. Paglapit niya sa ina, ma, bakit bumangon ka? Mahinang ngumiti ang ina, okay lang ako. Gusto ko lang mag-unat. Siwei, sino siya? Sabi ni Suksiwei, kaibigan ko, si Shen Yuan. Magalang na bumati si Shen Yuan, kamusta po, auntie? Naisip ng kanyang ina, si Xiwei, hindi pa kailanman nag-uwi ng lalaki maaari kayang i. Sabi niya, si Shen pa nga ang nagdala ng mga regalo, hindi na sana nag-abala. Halika, pumasok ka at maupo.
Sumagot si Shen Yuan, sige po. Sa loob ng bahay, sabi ni Suxiwei, Shen Yuan, maupo ka. Magluluto lang ako. Humarap ang kanyang ina sa anak na lalaki. Xiao Ji, ibuhos mo ng tubig para sa kuya mo. Pagkalipas ng tatlumpung minuto, handa na ang pagkain. Kain na tayo, anunsyo ni Suxiwei. Masiglang sigaw ni Xiao Ji, yehe, ang luto ni ate ang pinakamasarap. Inihain niya ang mainit na kanin at ulam na amoy pa lang ay nakakatakam. Sabi ng ina niya kay Shen Yuan, pangkaraniwang pagkain lang ito sa bahay. Sa susunod na bumisita ka, maghahanda ako ng espesyal para sa'yo. Ngumiti si Shen Yuan, Auntie, masyado kayong mabait. Ang matikman ang luto ni Xiwei ay higit pa sa sapat para sa akin. Sabi ng ina niya ng masaya, ganun ba? E di kumain ka pa kung gusto mo. Habang marahang pinupunasan ni Suxiwei ang mukha ng kanyang kapatid, napaisip si Shen Yuan, kaya pala kakaiba ang ugali ni Xiwei. Sa edad niya, siya na ang haligi ng pamilya. Wala siyang ibang pagpipilian kundi tumibay pagkatapos kumain, tumayo si Shen Yuan upang umalis. Mabilis siyang sinundan ni Suxiwei, Mister Shen, sandali. Ang dami mong dinalang bagay kanina, pababayaran ko na lang sa'yo. Lumingon si Shen Yuan, kinuha ang kanyang telepono, at sabi, pahiram ng phone mo saglit. Nagulat si Suxiwei, ha? Lumakad na si Shen Yuan palayo at sabi, alis na ako. Paalam, magkikita pa tayo. Pagtingin ni Suxiwei sa kanyang telepono, nanlaki ang mga mata niya sa nabasa, iisi. Ang card na nagtatapos sa gasasarasara ay nakatanggap ng deposito na limampung libong yuan noong Mayo trese, alas diyes kuwarenta y dos. Halos mabitawan niya ang telepono at nauutal na sabi, eh, hinaglipat siya ng limampung libo sa akin. Dali-dali siyang lumapit sa bintana at sumigaw, Shen Yuan. Sandali, pero naglakad lang si Shen Yuan, nagkunwaring hindi narinig. Sa loob ng kanyang wagon, napaisip si Shen Yuan, limampung libo ay maliit lang para sa akin, pero makakatulong ito sa pamilya ni Xiwei ng ilang sandali. Hindi ko lang alam kung tatanggapin niya ito, hindi ko pa nga nakita ang affection rating niya high. Kung ayaw niya, saka ko na lang aayusin. Pero parang may unti-unting bumabalik na bagay na nawala sa akin noon, ano kaya yon? Umalis na siya sakay ng kotse. Maya-maya, tinawagan ni Shen Yuan si Fu Yinzi at sabi, Secretary, magsalita ka. Sumagot si Fu Yinzi, Boss, handa na ang shortlist. Sa anim na raang at limamput tatlong aplikante, labindalawa ang napili. Ang ratio ay isa babae sa labing isa lalaki. Naipadala ko na ang mga file at lahat ng labing isang larawan ng mga babae sa email mo. Sumagot si Shen Yuan, magaling. May bonus ka ngayong buwan. Masayang sabi ni Fu Yinzi, salamat, boss. Iiwan na kita, tawagan mo lang ako kung may kailangan ka. Napaisip si Shen Yuan, sa Biyernes ay kaarawan ni Old Shen. Kailangan kong maghanda ng regalo.
Sa tatlumpung milyong pondo ng pagiging filial, talagang maswerte sina Old Shen at Madam Li. Tapos sina Huihui, Nana, Coach Liu, isang gabi bawat isa. Hindi sobra, hindi kulang. Ang balanse ang lahat para sa tunay na master ng water carrying. Kahit hawak niya ang maraming relasyon, maingat niyang pinapanatili ang balanse. Sa bahay ni Suxiwei, tanong ng chismosang tiyahin sa kanyang ina, yung lalaking dumalaw kanina, siya ba ang nobyo ni Xiwei? Sagot ng ina niya, hindi ko alam. Wala namang sinasabi si Xiwei. Nagpatuloy ang tiyahin, kita mo naman, mayaman ang lalaki. Yung kotse niya, aabot ng dalawa hanggang tatlong milyon. Nagulat ang ina ni Suxiwei, ha? Ganun kamahal? Ngumisi ang chismosang tiyahin, hehe kung sakali, kapag napasama si Xiwei sa kanya, gaganda ang buhay niyo ni Xiao Jie. Mas mabuti, kausapin mo siya ng maayos. Matatag na sagot ng ina niya, ang kasal ni Xiwei ay desisyon niya. Ayokong maramdaman niya na kailangan niyang mag-asawa ng mayaman para lang sa amin. Sumabat ang tiyahin, hindi ko alam ang iniisip ni Xiwei, pero malinaw na gusto siya ng lalaki. Pumunta pa nga dito sa bahay. May ibig sabihin yon. Kahit hindi niya gusto, dapat mo siyang itulak ng bahagya, sumabat naman ang mas nakatatandang tiyahin, ang dami niyong pinapaniwalaan. Pumunta lang siya para maupo. Hindi ibig sabihin na nanliligaw siya. Mariing sagot ng chismosa, kung dumating siya dito, may ibig sabihin yon. Umiling ang matandang tiyahin, baka interesado siya, pero nang makita ang kalagayan ng bahay na ito, baka nawala rin agad ang interes niya. Tahimik na isinara ng ina ni Suxiwei ang pinto. Lumapit siya sa anak at marahang nagtanong, Xiwei, sabihin mo sa akin ang totoo. Habang naghuhugas ng plato, lumingon ng bahagya si Suxiwei at sabi, bakit po, Mom? Tanong ng ina niya, ano ang relasyon mo sa lalaking yon? Sagot ni Suxiwei, isa siyang malaking kliyente sa trabaho. Dumating siya para mag-inspeksyon sa site, umulan, at ihinatid lang niya ako pauwi. Yun lang. Lumapit ang kanyang ina at mahinang nagtanong, hindi ba siya interesado sa'yo? Naisip ni Suxiwei, ngayon parang kakaiba ang kilos niya, pero noong huli naming pagkain, hindi ba may kasamang magandang babae siya? Mukhang girlfriend niya yon. Naisip niya si Liu Menglu. Habang nakayuko sa mga pinggan, mahina ang sabi ni Suxiwei, hindi ko alam. Napabuntong hininga ang kanyang ina, ni hindi mo alam yon. Eh ikaw, ano ang nararamdaman mo para sa kanya? Pagod na mutter ni Suxiwei, isa lang siyang kliyente. Tumango ang kanyang ina, sige, naiintindihan ko. Huwag mong isipin ang sinabi kanina ni Aunt Zhang. Wala na ang tatay mo. Ikaw na ang nagbuhat ng pamilyang ito. Malaki ang utang na loob namin ng kapatid mo sa'yo.
Ang gusto ko lang ay maging masaya ka. Huwag mong maramdaman na kailangan mong mag-asawa ng mayaman para lang sa amin, naiintindihan mo. Mahigpit na niyakap ni Suxiwei ang kanyang ina at bumulong, "Mom, naiintindihan ko. Huwag kang mag-alala." Ngunit hindi siya mapakali. Paulit-ulit na pumapasok sa isip niya ang mga nangyari kanina, noong aksidente niyang idinikit ang kanyang malambot na dibdib kay Shen Yuan, noong niyakap siya nito mula sa likuran habang basang-basa siya, at kung paano siya namula, litong-lito at may halong lungkot. Samantala, sa bahay ni Liu Menglu, dumikit si Shen Yuan, inaamoy ang bango ng kanyang leeg. Nanginginig siya sa kama. Makalipas ang ilang segundo, marahang iniangat ni Shen Yuan ang kanyang baba. Sa kama, nagpalit siya ng posisyon habang nanginginig si Liu Menglu, ramdam ang kakaibang kiliti sa loob niya. At dito na nagtatapos ang video natin ngayon. Maraming salamat sa panonood, sobrang na-appreciate ko kayo lahat. Kung nagustuhan nyo ang content, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para hindi nyo ma-miss ang susunod na mga videos. May gusto kayong sabihin o may tanong? Mag-comment lang sa baba, gusto kong marinig ang opinion nyo. Hanggang sa susunod, mga kagoto. Stay awesome, stay curious, at kita-kits sa next video.